Ang gabi ng kasal ni Althea at Ramil ay dapat naging simula ng isang masayang buhay, isang pangakong puno ng pag-ibig at pangarap. Mula sa paglakad ni Althea sa aisle, hanggang sa haplos ng kamay ni Ramil habang inaakay siya patungo sa altar, lahat ay mukhang perpekto. Ang mga ilaw sa hardin kung saan ginanap ang resepsyon ay kumikislap, ang musika ay banayad, at ang mga ngiti ng mga bisita ay puno ng pag-asa para sa bagong mag-asawa. Ngunit walang sinuman ang nakakaalam na ang gabing iyon ay magiging huling gabi ni Althea, at ang pagmamahal na ipinagmalaki nila sa lahat ay sasabog na parang salamin na nahulog mula sa mataas na gusali. Pagkatapos ng kasal, dinala ni Ramil si Althea sa kanilang inihandang kwarto sa isang pribadong resort. Tahimik ang paligid at tanging tunog ng mga alon sa malapit na dalampasigan ang maririnig. Nakasuot pa ng wedding gown si Althea, nakangiti, halatang pagod pero masaya. Lumapit siya kay Ramil at hinawakan ang pisngi nito, ngunit napansin niya agad ang matigas na ekspresyon ng asawa. Parang biglang nag-iba ang tingin nito, malamig, puno ng pagdududa at galit. "Ramil, pagod ka lang, hindi ba?" tanong niya, ngunit hindi sumagot ang lalaki. Sa halip, lumapit ito sa kanya, mabigat ang bawat hakbang, at marahas na hinawakan ang kanyang braso. Napasinghap si Althea sa sakit. "Ano ba? Sabihin mo sakin ang totoo," malamig na tanong ni Ramil. "Sino ka talaga?" Napalunok si Althea, hindi agad maintindihan ang ibig nitong sabihin. "Ano bang?" "Tumigil ile," bulyaw ni Ramil, at sa unang pagkakataon mula nang magkakilala sila, natakot si Althea. Nakita niya ang puot sa mata ng asawa, isang matang parang handang pumatay. Hinila ni Ramil ang cellphone mula sa bulsa ng coat niya at ipinakita ang ilang screenshots mula sa social media, mga lumang litrato ni Althea, bago pa sila magkakilala. May mga comment, may mga chismis, at may isang account na nagsasabing si Althea ay hindi tunay na babae. Isang malisyosong post na ginawa ng isang taong inggit sa kanya na hindi niya alam ay magiging dahilan ng kanyang kamatayan. "Ramil, hindi yan totoo. Fake yan. Ginawa yan para siraan ako," nanginginig na paliwanag ng babae, pero tila wala nang natitira pang rason si Ramil sa isip. "Niloko mo ako. Pinaglaruan mo ako. Ikaw at ang buong pamilya mo, ginawa akong tanga," sigaw ng lalaki. Tumayo si Althea, tumutulo ang luha, pero hindi niya inatras ang sarili. "Ramil, asawa mo ako. Mahal kita. Hindi ba't ikaw din ang nagsabi na kahit ano pa ang nakaraan ko, tatanggapin mo ako?" Nanlaki ang mata ni Ramil sa sinabi niya at doon tuluyang pumutok ang galit nito. Mabilis niyang sinampal si Althea, dahilan para mabuwal ang babae sa sahig.
Napahawak siya sa panga, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa biglaang pagbabago ng taong mahal niya. "Ramil, huwag naman ganito. Hindi ako kaaway mo," bulong niya habang unti-unting tumutulo ang dugo mula sa gilid ng labi niya. Lumapit si Ramil at marahas siyang hinila sa buhok, itinaas ang ulo niya at tinitigan ito ng masama. "Kung mahal mo ako, bakit mo ako niloko? Bakit mo itinago sa akin ang nakaraan mo?" "Dahil natatakot ako. Natatakot akong hindi mo ako tatanggapin. Pero Ramil, babae ako. Buo ako. Hindi lahat ng chismis." Hindi na niya naituloy ang sasabihin dahil itinulak siya ni Ramil sa dingding. Umuga ang katawan niya at napaluhod siya sa sahig. Humihingal siya, nanginginig, nagmamakaawa. "Pakikinggan mo sana ako." Pero parang wala nang naririnig si Ramil. Binuksan niya ang drawer sa gilid ng kama at may hinugot na matigas na bagay, isang mabigat na flower vase na gawa sa makapal na ceramic. Pagkakita ni Althea, alam niyang wala na siyang ligtas. "Ramil, please, asawa mo ako," bulong niyang nanginginig, pilit gumagapang palayo. Pero mabilis ang lalaki. Hinawakan niya si Althea sa braso at inangat. "Hindi ko kayang mabuhay sa kahihiyan. Hindi ko kayang pagtawanan ako ng lahat dahil sa'yo." Pagkatapos ng huling sigaw ni Althea ng kay Ramil, "Huwag," ay pinalo siya nito ng vase sa ulo. Umalingawngaw ang tunog sa buong kwarto. Bumagsak ang katawan ng babae, nanginginig, nanghihina. Isa pang palo. Isa pa. At ang pag-iyak ni Althea ay tuluyang nawala, napalitan ng katahimikan. Nang makita ni Ramil ang duguang katawan ng asawa, bumalik ang realidad. Naiwan ang vase na puno ng dugo sa kamay niya. Napaatras siya, nanginginig, halos mabaliw sa kakatitig sa babaeng minahal niya pero sariling kamay niya ang pumatay. Bumagsak siya sa sahig, hawak ang ulo, paulit-ulit na sinasabing, "Hindi ko sinasadya, hindi ko sinasadya, bakit mo ko niloko?" Ngunit huli na ang lahat. Kinabukasan, natagpuan ng housekeeping staff ang wala ng buhay na si Althea sa kwarto, at si Ramil ay nakaupo sa tabi ng bangkay, tulala, parang wala ng kaluluwa. Mabilis dumating ang pulisya, at nang tanungin si Ramil kung bakit niya ginawa, isa lang ang sagot niya. "Akala ko nagtataksil siya. Akala ko wala siyang sinabing totoo." Pero nang ipakita ng investigador ang medical proof at tunay na record ni Althea, doon unti-unting nayanig ang lahat. Lahat ng sinabi laban kay Althea ay pawang kasinungalingan lamang. Isang taong may galit sa kanya ang gumawa ng post upang sirain siya. At dahil sa isang pekeng impormasyon, isang buhay ang nawala at isang lalaking minahal ng marami ang tuluyang naging halimaw. Habang hinihila si Ramil ng mga pulis, tanging isang bagay lang ang paulit-ulit niyang bulong.
Kung sana pinakinggan ko muna siya. Sa huli, ang kasal na puno ng magagarbong bulaklak, ng pangakong habang buhay, ay nauwi sa luha, dugo at pagsisisi. At ang kwento nila ay kumalat na parang apoy, isang paalala na ang pag-ibig na may halong selos, galit, at pagdududa ay madaling humantong sa trahedya. Ramil ay hindi na nakagalaw habang nakaupo sa malamig na sahig ng resort room, nakatitig sa dugo ang katawan ni Althea. Ang puting wedding gown nito, na kanina lang ay simbolo ng pag-ibig at bagong simula, ay ngayon puno ng pulang mantsa na tila sumisigaw ng sakit at kawalan ng hustisya. Ang mga kamay ni Ramil ay nanginginig, basa ng sariling pawis at dugo ng babaeng minahal niya. Naramdaman niya ang bigat ng mundo sa dibdib niya, halos hindi na makahinga. Parang wala nang kahulugan ang lahat. Ang galit na umalipin sa kanya ilang minuto lang ang nakalipas ay tuluyan ng naglaho. Napalitan ito ng matinding takot, pagsisisi, at isang uri ng kabaliwan na unti-unting gumagapang sa kanyang isip. Althea. Althea, gumising ka, bulong niya habang dahan-dahang hinahaplos ang pisngi ng babae, kahit malamig na ito at walang buhay. Hindi mo ako pwedeng iwan. Hindi ko sinasadya, ngunit kahit anong pag-iling niya, kahit anong pagluha niya, hindi nagagalaw pa ang babae. Tila ang buong mundo ay tumigil. Sa labas, may mga naririnig siyang maliit na pag-ingay, mga yapak ng housekeeping staff na papunta sa bawat kwarto para maglinis ng aisle pagkatapos ng kasal. Ngunit hindi niya inisip na sa susunod na minuto, isang malakas na katok ang maririnig niya. Sir. Housekeeping po. Walang sumagot at ang katahimikan sa loob ng kwarto ay nakapagbigay ng pag-aalinlangan sa staff. Nang walang tugon kahit sa pangalawang katok, ginamit nila ang master key at dahan-dahang binuksan ang pinto. Sa kanilang pagpasok, halos sabay-sabay silang napasigaw. Ang isa ay napahawak sa bibig, ang isa ay napaatras habang hawak ang dibdib. Diyos ko po, may patay. Mabilis silang umatras at tumawag agad sa management, at sa loob lamang ng ilang minuto, dumating ang security ng resort at sinundan ito ng lokal na pulisya. Habang pumapasok ang mga otoridad, si Ramil ay nakaupo pa rin, nakatingin sa kawalan, hindi mapakali, hindi rin tumatakbo. Para siyang estatwa na nawalan ng kaluluwa. Nang itinaas ng dalawang police officer ang kanyang mga braso para arestuhin, hindi man lang siya lumaban. Parang wala na siyang pakiramdam. Nang tinanong kung ano ang nangyari, isa lang ang sinasabi niya, paulit-ulit, parang sirang plaka. Ako ang dahilan dahil naniwala ako sa kasinungalingan, dahil natakot ako sa kahihiyan, dahil pinatay ko ang babaeng dapat kong protektahan.
Habang inaalis siya papunta sa police car, nagtipon ang ilang staff, mga bisita ng resort, at ilang kamag-anak na naiwan doon. Lahat ay tulala, naguguluhan. Hindi nila alam kung paano ang isang kasal na puno ng saya ay nauwi sa isang trahedya na hindi malilimutan. Sa presinto, sinimulan ng mga investigador ang pagsuri sa pinagmulan ng mga screenshots na naging dahilan ng galit ni Ramil. Doon nila natuklasan na ang account na nagpost ng malisyosong impormasyon tungkol kay Althea ay pag-aari ng dati niyang kaklase na matagal nang may inggit at personal na galit sa kanya dahil sa isang kompetisyon sa school noon. Isang taong hindi marunong magpatawad, isang taong walang pakialam kung sirain man ang reputasyon ng babae. At dahil lamang sa galit ng isang tao, may buhay na nawala at may buhay na tuluyang winasak. Habang lumalalim ang gabi, nakaupo si Ramil sa loob ng detention cell. Tahimik. Wala nang luha, wala nang sigaw. Tanging mabibigat na hininga lang ang naririnig mula sa kanya. Sa bawat paghinga niya, parang may hinihiwang matalim na kutsilyo sa loob ng puso niya. Ang bawat segundo ay tila taon. Ang bawat pag-alala ng mukha ni Althea, nakangiti, umiiyak, nagmamahal, ay parang parusa na hindi niya matatanggap kailanman. Kung sana kung sana lang pinakinggan ko siya, bulong niya habang nakatingin sa malamig na sahig. Ngunit ang salitang sana ay wala ng halaga. Hindi iyon maibabalik kahit kailan ang buhay ni Althea. Samantala, sa punerarya, tahimik na nakahiga si Althea. Ang kanyang mukha ay malinis na at tinakpan ng make-up ang ilang pasa na hindi na maitatago. Nakasuot siya ng isang simple ngunit eleganteng puting damit. Para siyang natutulog, parang naghihintay ng taong tatawag sa kanyang pangalan para siya'y magising. Ngunit ang katahimikan ay masyadong malalim, masyadong malamig para sa isang taong puno ng pangarap. Dumating ang kanyang mga magulang, kapatid at malalapit na kaibigan. Ang kanyang ina ay halos hindi na makalakad dahil sa sobrang pag-iyak. Hawak-hawak niya ang kamay ng kanyang anak, paulit-ulit na sinasabing, "Anak, bakit hindi ka namin nabantayan? Bakit ka nagdusa ng ganito?" Ang kanyang ama naman ay tahimik lamang, ngunit ang mga luha ay hindi mapigilan, dumadaloy kahit anong pilit niya itong itago. Ang dating tahanan ni Althea na puno ng saya at ingay ay napuno ng lamay, kandila at mga bulaklak. Ang mga kapitbahay ay dumayo upang makiramay, at ang kwento ng trahedya ay mabilis kumalat sa buong bayan, pagkatapos ay sa social media, hanggang sa buong bansa. Ang kwento nila ay naging isang viral na aral, isang paalala kung gaano kadaling masira ang buhay dahil sa maling akala, dahil sa galit na hindi nakontrol, at dahil sa kasinungalingang kumalat gaya ng apoy. Sa kulungan, si Ramil ay hindi kumain ng tatlong araw. Hindi rin siya natutulog. Tila ang isip niya ay nananatili sa gabing iyon, paulit-ulit na nilalaro ang kanyang ginawa.
Minsan ay makikita siyang nakatitig lamang sa kisame, minsan ay nakayuko, at minsan ay kinakausap ang sarili na parang sinusubukang kumbinsihin ang sarili na isa lamang itong masamang panaginip. Ngunit sa bawat pagdilat niya, naroon pa rin ang katotohanan. Isang gabi, dumalaw ang ama ni Althea sa kulungan. Tahimik itong tumayo sa harap ni Ramil, nakatingin ng diretsahan. Si Ramil ay hindi makatingin sa kanya, tila kinakain ng hiya at takot ang kanyang buong pagkatao. Matagal silang hindi nagsalita. Ilang minuto ng purong katahimikan. Hanggang sa dahan-dahang nagsalita ang ama ni Althea. "Anak namin ang pinatay mo," mahina ngunit matapang ang boses nito. "Ang babaeng minahal ka ng totoo. Tumayo sa tabi mo kahit lahat sinasaktan siya. Ikaw ang dapat na nagprotekta sa kanya, pero ikaw pa ang sumira ng buhay niya." Hindi sumagot si Ramil. Wala siyang lakas. Wala siyang karapat-dapat magsalita. "Hindi ako galit dahil ginusto mo siyang patayin," patuloy ng matanda. "Galit ako dahil hindi mo pinakinggan ang anak ko. Galit ako dahil pinili mong paniwalaan ang ibang tao kaysa sa babaeng asawa mo." Tumulo ang luha ni Ramil, hindi dahil sa awa sa sarili, kundi dahil sa bigat ng katotohanang iyon. Isang katotohanang hindi na niya mababago. Umalis ang ama ni Althea nang hindi lumingon. At mula noon, alam ni Ramil na ang kapatawaran ay maaaring ibigay someday pero hindi ngayon. At marahil hindi rin sa mundong ito. Lumipas ang mga buwan. Si Ramil ay tuluyan ng nahatulan at sinentensyahan ng habambuhay na pagkabilanggo dahil sa ginawa. Sa loob ng piitan, naging tahimik siya, halos hindi nakikipag-usap kahit kanino. Marami ang nagsabi na parang may sugat ang isip niya na hindi na maghihilom. Ang iba naman ay nagsabing iyon ang parusa niya, ang mabuhay ng may bigat sa konsensya na hindi mabubura kahit kailan. Samantala, ang alaala ni Althea ay nabubuhay sa mga taong nagmahal sa kanya. Ang kanyang mga larawan, ang kanyang mga tawa, ang kanyang mga pangarap na hindi na natupad, lahat iyon ay naging inspirasyon upang magsimulang magkaisa ang maraming tao laban sa online harassment at fake accusations. Ang pangalan niya ay naging simbolo ng kampanya para sa katotohanan at para sa pag-iingat sa mga salita at maling impormasyon na madaling makasira ng buhay. Isang taon matapos ang insidente, may isang batang babae na nagtanong sa kanyang ina habang dumadaan sila sa isang poster ng kampanya. "Ma, sino po yung babae?" Saglit na ngumiti ang ina nito at sinabing, "Siya ang babaeng hindi nabigyan ng pagkakataon na maipaliwanag ang sarili niya at dahil doon, natuto tayong lahat." At ang batang iyon ay tumango, hindi lubusang naiintindihan ang lalim ng kwento, ngunit alam niyang mahalagang tanda iyon ng isang aral. Si Ramil naman, isang gabi habang nakaupo sa sulok ng selda, nakatitig sa maliit na piraso ng papel kung saan nakalagay ang huling wedding vow ni Althea, ang sulat na nakuha sa kanilang wedding coordinator matapos ang insidente, ay tuluyang napahagulgol. Isang sakit na hindi niya kayang pigilan.
Sa sulat na iyon nakasulat, "Ramil, kahit ano ang mangyari, pangako ko na hindi kita iiwan. Pangako na ang pag-ibig ko sa'yo ay hindi mabubura ng kahit anong pagsubok. Sana balang araw, makita mo kung gaano kita kamahal." At sa sandaling iyon, bumagsak ang puso ni Ramil sa pinakailalim. Sapagkat ang babaeng minahal niya ay nagmahal sa kanya ng walang kondisyon. At ang pag-ibig na iyon ang mismo niyang winasak. Sa huli, ang kwento ni Ramil at Althea ay naging paalala na ang pag-ibig ay kayang magligtas, ngunit ang pagiging bulag sa galit ay kayang pumatay. At minsan, ang tunay na trahedya ay hindi ang pagkawala ng isang tao, kundi ang hindi natin piniling pakinggan sila habang buhay pa sila.